Iyak ka na, boss. Oo, natural lang yan kasi. Ganun talaga. Pag nanghihinayang ka sa mga bagay-bagay. Tingnan mo, gusto magsyabu ako. Maputangin ng tao to, no? Dati mahal na mahal niyo ako. <laughs> Ano? Kaso yun nga lang eh. Ang takaw sa oras ng pagmamahal niyo. Hindi ko ma-appreciate yung mga pangistorbo niyo sa oras ko. Dahil lang, mali ko siguro na. Kasi tao lang din ako talaga eh. Eh sana nga, totoo yan. Kasi kung hindi, tangina, bebenta ko pa to. Tangina, wala na akong alahas, mga tol. Nakasanla lahat. Hindi alam ni mami yan. Ngayon ito, gusto pa naman kami bigyan ni mami ng panegosyo. Alam mo yon? Paano matutuloy yung mga gusto ko? Wala nga akong focus sa buhay eh. Tangina eh, wala akong focus sa buhay. Kaya nga naghanap ako ng partner na makakaintindi sa akin eh. Tangina niyo, tinatawanan niyo ako. Tawanan niyo ako sa personal, pagpapatay ko kay putang ina. May anak. Tangina, kahit may anak, kung ganito ng ganito, wala na, tol. Kaya nga ako nag-live eh. Kasi ayoko na rin. Alam ko na eh. Sinabi ko naman sa kanya, pauusan niya lang eh. Huwag niya ako intindihin eh. Kung nakagawa ako kasalanan, wala eh. Nagawa ko na eh. Tangina nyo, Toyo, kayo may kasalanan nun. Tangina nyo, tangina nyo. Wala eh, aminado ako tao, di ako magsinungaling sa father ko eh. Aminado ako. Kaya putang ina nyo, kung nagsyabu ako, aminin ko naman eh. Hanggang joking lang tayo mga tol, di ako nagsasyabu, huwag niyo ako pagbintangan. Ah. Na-stress lang ako dito sa Pinas, tangina nyo. Hindi naman ako ganito tao eh.
Sa bagay, wala naman iintindi sa akin. Ang ganda ng tama-tamang iyak. Best actor ba? Galing ko, no? Galing ko, no? Ars- artistahin, no? Tangina, sa sama ng ugali ng mga tao. Ano kaya ang mga buhay niyo ngayon? Ba't ganyan naging masama kayong tao? Hindi pa kayo kontento sa buhay niyo kaya ganyan? Kaya nyo kaya akong asarin sa personal? Mag-open window ako ngayon, ha? Ha? Asarin nyo ako, please lang. Gusto kong sabihan nyo ako ng adik sa personal. Ha? Pwede ba yun? Ha? Tangina, kundi dahil sa mga putang ina mga influencer. Ha? Pukinang ina kasi. Lahat yan ibubunyag ko pag nauwi ako ng Japan. Lahat ng putang inang influencer, mga galawan ng lahat ng influencer, lahat, lahat. Bubunyag ko mga mababantot na influencer dito sa Pinas. Putang ina nyo. Ngayon lang.